Napansin niyo ba? Hating-hati po ang katawan ng simbahan ngayon tungkol sa balita ng rapture sa darating na September. Hindi po ako pastor, hindi rin po ako isang propeta, at hindi rin po ako magtatakda ng petsa. Pero pakinggan niyo po ang sasabihin ko. Dahil ako po ay magbibigay ng mga rason upang pag-aralan natin at imbestigahan ang mga bagay na sinasabi nila. Alam niyo po ba, napakarami na nagkakaroon ng mga panaginip tungkol sa rapture at tribulation sa panahon natin. Baka nasa mga sampung libo na po ang mga nagkaroon ng mga panaginip. Marami po sa kanila ay mga bata na walang alam sa rapture, pero nagkukwento sila ng mga bagay na imposible na malaman ng mga bata lang. Maging ang isang batang autistic po ay nanaginip at sinabihan na sa September na kukunin ni Jesus ang mga lingkod niya. Magsisinungaling po ba sila? Tama po, marami na po mga nagsabi ng mga petsa, pero lahat sila pumalya. Ang kaibahan lang po sa panahon natin ngayon, hindi lang po iisang nagsasabi. Napakarami po nila. Bagamat marami po sa amin ay walang date na binigay sa aming panaginip, pero kami po ay binigyan ng kaisipan na malapit na malapit na po ang rapture, maging ang Great Tribulation. Sa Bible po ay makikita natin na halos lahat ng nakakita ng panaginip ay nanaginip ng mga bagay na mangyayari sa hinaharap. Mula kay Joseph at kay Daniel, maging kay Pharaoh at kay Nebuchadnezzar. At sabi po sa Acts two verse seventeen, "In the last days, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy, your young men will see visions, and your old men will dream dreams." Yung dami po ng mga nananaginip ngayon ay katuparan po ng Acts two verse seventeen. At ano po ba ang mapapanaginipan namin? Natin? Siyempre po, yung pinakamalapit na mangyayari sa biblical timeline natin, which is yung rapture nga at ang Great Tribulation. Kung isa lang po sana ang nagsabi na nanaginip sila, maaari pa sana natin itong baliwalain. Pero sa dami po ng mga nagsabi na nakita sila ng mga panaginip at pangitain, hindi na po natin ito pwedeng baliwalain. Dapat po natin itong suriin at hingin sa Diyos kung ano po ang tunay na kalooban niya. Dahil hindi naman po po pwede na lahat ng mga nanaginip na to ay nagsisinungaling. Hindi po namin ikayayaman yan. Pero meron pong nagtutulak sa aming puso na kailangan na namin i-share ang aming mga panaginip at kailangan na po namin warningan ng lahat. Narinig niyo na po ba yung prophecy tungkol sa seven days of creation? Sa Second Peter chapter three verse eight po, sabi, "But beloved, be not ignorant of this one thing, that with the Lord one day is a thousand years, and a thousand years as one day." According sa maraming theologians, ang seven days of creation ay may katumbas na pitong libong taon sa mundo. Sa calculation nila, around four thousand B C nang simulan likhain ng Panginoon ang mundo.
two thousand years later ay pinanganak si Abraham, at two thousand years later uli ay ang panahon ng ating Panginoong Hesu Kristo. Halos dalawang libong taon na rin po ang nakalipas mula nang namatay ang ating Panginoon at nagbalik siya sa langit. Tinatayang around thirty-two A D po siya namatay. Halos isang libong taon na lamang po ang natitira kung pagbabasihan natin ang seven days of creation. At ang isang libong taon na yon ay nakareserve para sa paghahari ng ating Panginoon sa millennium. So kung ang Panginoon po ay darating sa twenty thirty-two, magbabawas po tayo ng seven years para sa Great Tribulation at makaka-come up po tayo sa sagot na taong twenty twenty-five. Sabi pa po sa isang propesiya sa Hosea chapter six verse two, after two days will He revive us. In the third day, He will raise us up and we shall live in His sight. Kung pagbabasihan po natin uli ang isang libong taon para sa isang araw, kung i-revive po tayo ng Panginoon after two days, nangangahulugan po ng dalawang libong taon talaga. Kaya po muli, two thousand years from thirty-two A D, aabot po tayo sa taong twenty thirty-two. Nababawasan po natin uli ng seven years para sa Great Tribulation, ang magiging answer na naman po ay twenty twenty-five. six thousand years ulit. Alam niyo po, sa bansang Israel, hanggang ngayon po ay naghihintay sila ng kanilang Mesaya. Ayon sa isang rabbi sa kanila, meron lang six thousand years ang kasaysayan ng tao. At meron daw po silang twenty-eight cycles sa six thousand years na yun. At sa huling cycle nito, ay maghahari ang kapayapaan sa kanila na pamumunuan nga po ng Mesaya nila. So dahil twenty-eight cycles po, i-divide natin ang six thousand sa twenty-eight na ang magiging sagot po natin ay two hundred fourteen something. At isasubtract po natin ang two hundred fourteen sa six thousand. Ang sagot po ay magiging five thousand seven hundred eighty-six. Matagal pa ba yun? Sa kasalukuyan po, sila ay nasa five thousand seven hundred eighty-five sa kanilang Jewish calendar. At ang five thousand seven hundred eighty-six po ay magsisimula na, tama po kayo, ngayong September sa Rosh Hashanah. So ine-expect po nila na ang Mesaya nila ay darating o magpapakita na ngayong September. Habang alam po natin na ang darating lang Mesaya ay ang Antikristo sa Revelation. Ito po ay ilan pa sa mga dahilan para isipin natin na malapit na malapit na talaga ang pagdating ng ating Panginoon. Una po, handang-handa na po ang Israel na itayo ang kanilang ikatlong templo. May mga banners na po na nakapaskil na nagtuturo kung saan itatayo ang ikatlong templo. Pangalawa, nakahanda na rin ang mga red heifer na ihahandog at susunugin. Ang mga abo nito ay ang gagamitin upang isanctify ang lahat ng gagamitin sa paggawa ng templo. Pangatlo, nung isang araw lamang, nagawa ng ihipan ng shofar sa mismong Temple Mount. First time itong nangyari after halos ng dalawang libong taon.
Ikaapat, sinisimulan na po nila yung Great Deception. Alam niyo po ba yung balita tungkol sa three I Atlas? Na meron daw pong isang bagay na galing sa labas ng ating solar system ang mabilis na umaandar at patungo sa ating mundo. Ang, ang hinala nila ay hindi daw po ito natural at maaaring hindi din ito mapayapa. Sinisimulan na po nila ikondisyon ang isip ng mga tao na meron daw nilalang galing sa ibang planeta. Isang pandaraya upang lalong mawala ang paniniwala ng mga tao sa Biblia. Nagkataon lang po ba na kung kailan merong balita ng rapture, dun din sumabay ang balita tungkol sa hostile alien, o hindi kaya ito ang gagamitin nilang paliwanag kapag marami na ngang tao ang nawala? Ikalima, marami na pong bansa sa mundo ang nais tumanggap sa Palestine bilang bansa. Pag nagkataon po, tuluyan na nilang hahatiin ang Israel. Sa Joel chapter three verse two po, ito ang naging dahilan ng Panginoon kung bakit siya nagalit at tuluyan niyang wawasakin ang mga bansa. Generation of the Fig Tree. Ang fig tree po ang nagre-represent sa Israel. Noong May fourteen, nineteen forty-eight, siya po ay hinirang na isang bansa. Ngayon po, ang Israel ay halos pitungput pitong taon na. Sa Psalms chapter ninety verse ten po, sinasabi doon na ang buhay po ng tao ay pitumpung taon lang o kung may kalakasan ay aabutin ng eighty years. Kung intindihin po natin mabuti ang sinabi ni Jesus, di niya hahayaan na ang henerasyon na nakakita sa Israel na mabuo ay mawala. Sooner or later po, kailangan ng tupadin ng Diyos ang pangako niya kasi nauubos na po ang henerasyon na nakita sa pagiging bansa muli ng Israel. At alam niyo po ba kung ilang taon si Jacob nang magtrabaho siya ng pitong taon kay Laban para mapangasawa niya ang anak nitong si Rachel? Tama po, seventy-seven years din. At coincidence lang din po ba na ang isa pang tawag sa Great Tribulation ay Jacob's Trouble? Nakaparehas na kaparehas din po ng Great Tribulation, pitong taon din po naghirap si Jacob para makuha ang kanyang asawa. Si Prophetess Anna naman po ay eighty-four years old nung nakita niya ang sanggol na Mesaya. Tamang-tama naman na ang eighty-four years ng Israel ay kung kailan din nila makikita ang totoo nilang Mesaya sa pagbabalik niya sa twenty thirty-two. Nung sinabi po ng Panginoong Jesus na of that day and that hour, no one knows. Ibig po ba sabihin talaga nito na hindi niya alam? Dalawa po ang naiisip ko dito.
Una, maaari po nung katawan tao siya ay hindi niya talaga alam. Pero po nang siya ay namatay at nabuhay na magmuli at bumalik sa ating Panginoon, nabawi niya na po lahat ng katangian bilang Diyos. At ngayon po ay alam niya na ang tungkol sa bagay na ito. Or, sinabi niya lang na no one knows that day or the hour pertaining to the Feast of Trumpets na kilala nga sa araw na no one knows that day or the hour. Isipin niyo po mabuti. Ang Panginoong Hesus ang nagpakita kay John sa lahat ng mangyayari sa Revelation, maging ang mismong second coming niya. Tapos sasabihin po natin na, na hindi niya alam kung kailan ang araw at oras ng kanyang second coming. Marami po kami naniniwala na figure of speech po ang sinabi ni Jesus sa verse na yon. At isa po itong declaration na pinaubaya pa rin po ni Jesus sa Ama ang desisyon tungkol sa pagbabalik niya. Isang bagay po na pinagtitibay din sa tradisyon ng kasal ng mga Hudyo sa Galilee noong panahon na yon. Ngayon, pag malapit na malapit na po ba ang araw ng rapture? Naniniwala po ba kayo na walang pagsasabihan ng Panginoon? Ang Diyos po ay di nagbabago, noon, ngayon at kailanman. That being said, nung gugunawin niya po ang mundo sa pamamagitan ng baha, sinabihan niya si Noah pitong araw bago niya paulanin. Nung lilipulin niya ang Sodom at Gomora, sinabihan niya naman si Abraham. Nung kukunin niya si Elijah, alam ng mga propeta at ng mga anak ng propeta kung kailan ang araw na kukunin siya. Maging bago niya naman gunawin ang Ninive, ay sinabi ng Diyos kay Jonah na balaan sila. Hindi po ba, di hamak na mas importante ang rapture at ang Great Tribulation para warningan niya ang church niya, ang bride niya? Sabi sa Amos chapter three verse seven, "Surely the sovereign Lord does nothing without revealing His plan to His servants, the prophets." Nagbago na po ba ito? O patuloy pa rin ginagawa ng ating Panginoon? Pero dahil sa maling pagkakaintindi natin sa salitang no one knows the day or the hour, binabaliwala na po natin ang mga panaginip at pangitain na binibigay niya ngayon sa huling panahon. Binabaliwala na po natin ang mga ebidensya na nagpapatunay na tayo po ay nasa huli ng panahon. Binabaliwala natin ang mga biblical calculation na nanggagaling din naman sa mga bersikulo sa Biblia. Kahit nga sa panahon ni Prophet Daniel, inutusan niya ang Israel na kwentahin ang mga panahon na kung alam lang sana nila ang eksaktong taon sa pagdating ng ating Panginoon, sana nakamtan na nila ang kapayapaan na noon pa nila hinahangad. Huwag nating hayaan na isang maling pagkaintindi lang sa isang bersikulo ang maging dahilan ng hindi natin pagtanggap sa mga ebidensyang ibinibigay o pinapakita na malapit na malapit na ang rapture. With all that being said, ako po ba ay naniniwala na rapture na nga nitong September twenty-three to twenty-four? Sa totoo lang po, I am hopeful, very hopeful na mag-rapture na po anytime soon.
At lalo po akong hopeful sa darating na September twenty-three to twenty-four dahil napakarami nga pong ebidensya na, na nagtuturo na pwede, pwede na nga pong mangyari tong taon na to. Pwede po tayong maniwala at pwede ring hindi. Pero ito po ang sigurado ko. Lumipas man po ang September, mag-rapture man o hindi, tuluyan na po tayong nalalapit sa panahon ng pagbabalik ng ating Panginoon. Di na po ito ang panahon ng pagkakahati-hati, kundi panahon ng pagmamadali na abutin ng mga hindi nakakakilala dahil kulang na po ang ating panahon. Isa pa po, di sigurado ang buhay. Baka bukas makalawa lang, kunin na pala tayo ng Diyos. O baka bukas makalawa lang pala, yung dapat na aabutin natin ay mawawala na. Ang buhay po ay walang katiyakan. Kailangan na po natin kumilos. Nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoon. Salamat sa panonood. Shalom and God bless.